Oh, 8:51. Sana bali pangalawang training pa lang niya ngayon simula nung hinagis namin ng Batangas. Alright mga kaibon, ayan. Mamula-mula pa, ba't ganon? <laughs> Para tayo nakain na, para malasay ganon. Okay mga kaibon, ayan, muli mag-aabang naman po tayo dito sa ating loop. Bali tinignan ko po yung panang GR, eh, may nagpa-uwi na pong Gapan. 1170 yung mga speed. Pero kung pala yung kumakla kanina tatlo. Hello, may dumaan pa oh. Bali pauwi na mga kaibon, nagpasabay tayo ng apat doon. Ayan, ngayon lang ulit tayo makapag-aabang dito sa ating loop, mga kaibon. Ayan, time check po tayo. Wala po tayong forecast. Ayan o. Mamaya na lang ako magpo-forecast. Tatandaan na lang natin yung oras ng pag-uwi nila mga kaibon. 8:50. Ayan, 8:50. Siguro nasa mga 1-1 pa kaming mahigit. Ganon, mga ganon, mga tansya ko lang. Mga 1-1, o kulang 1-2. Ayan, may mga sisidaan na mga kaibon. Ayan, madalang tayo mag-upload ng video. Ayan, may umiipit na. Ayan na. Uy, black check hormones. May dumating na tayo. Ayan na mga kaibon. Ayan o. May umiipit na tayo mga kaibon. Ayan o, 8:51. Mamaya natin titingnan kung ano yung mag-speed niya. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Kaya pala mga kaibon, umuwi lang yan. Galing ng Batangas, ano, bali pangalawang training pa lang niya ngayon. Simula nung hinagis namin ng Batangas. Ayan, ayan, oh. Ayan, ayan, kila Amain, may umuwi na rin isa. Bali, pangalawang training pa lang niya, mga kaibon, nung simula nung hinagis namin ng Batangas. Halos 2 linggo siya bago siya nakauwi. Ayan, humabol. <coughs> Excuse me po. Ayan, oh. Black check. Eh, parang nabilaukan pa yata. Ano ba kinain mo siya? Humino. Hindi natin alam speed. Ayan, may kay Amain man, may dumating na. Ayan. <coughs> Ayan, medyo hinihika na tayo. 8:52, pasok na.
Ayan, may mga nagsisidaan na po. First birds natin, 8:51. 8:52, pasok. Ayan. Ayan. Humabol, humabol po. Papalapit na po ang derby, humabol po siya. Ayan. Maganda naman. Nung unang training niya nung nakaraan, eh, clock din yan. Ngayon po siya nauna. Ayan. Ay, hindi makita masyado ron. Ayan. 8:54 mga kaibon, wala pa kasunod. Bali, apat po yung training natin. Ayan, training lang po. At hindi nga po natin nakikita yung mga pag-uwi ng ibon natin kung sino yung nabilis.
Uwi na ba?
Ayan po, second bird. Second bird po si Tol.
Uwi na?
Ayan o.
Eh, meron na. Ayan, nagdadaanan na.
Ayan po. Bali, Black Tech Hormones.
Aray.
Ay, eka nito, nagulat oh. <laughs> Nagulat oh. 8:52, pasok na. Yari pala mga kaibon, may forecast pala si Tol. Ayan oh. 8:51. Kulang 1 to pala yung speed sana. Ere 1-1 namin, 9-1 ang 1-1 namin, oh. Eh, 8:50 po yung ano natin, yung 1-2. Ayan oh, ito. 8:50. Ito po, 1-2. 8:50.
Ito, pangalawang karga lang ulit yan ah.
Kulang 1-2 pala sana yung speed. Ayan mga kaibon, alas 9 na po. Ala pa rin pong kasunod yung isa natin. Kay Amain, marami na nagsiuwi. Marami na, sunod-sunod yung pauwi nila Amain. Arnold Gavino. Hello.
Namatay.
Asa na si Justin Brownlee? Ayan, meron na po. Ay, may umiipit pa isa, oh.
Ay.
Ay, si Justin Brownlee, oh. Justin Brownlee, 9.5.
Galing din uwi yun.
9.5, ang speed pa po niya ay 1,000 pa. 1,000 pa mga kaibon ang speed niya. Ayan, oh. 09, 15. Ayan, oh. 915 pa po yung 1,000 namin. 9.5. <clears throat> Second bird lang po natin ngayon yan. Ngayon lang umuwi. Ngayon lang po tayo nakapagpa-uwi ng ating second bird. Justin Brownlee.
Ayan, ala pa. Hindi pa tayo nagbibigay ng inumin, mga kaibon. Inom na inom na po yung isa natin, oh. Bali, ayan. Binigyan lang muna natin sila ng pellet.
Oras bago kumain.
Ayan mga kaibon, ayan, pangatlong ibon natin. Si Boy Hapo po dun, oh, sa may antena na yan, oh. Yung bakal po na yon. Ayan, tinan mo, hapo dun yan. Ayan, oh. Tatlong araw dyan yan. Time check. 1,000 pa rin po yung speed niya mahigit. 9.8. Ayan. Eh, ay, aba, pambihira yata ngayon. Bumaba. Aba.
Ay.
Third bird.
Pinainom ba ng fake capsule yan?
Hindi.
Walang puta.
Ah, ayan ah.
Isa na lang. Dalawa na lang.
Naiwanay ko natin, Taiwan Birds ah.
Mahirap pigilan yan.
Apat lang po yan mga kaibon. Dalawa na lang, may humabol. O, dalawa na lang yung panlaban natin. Humabol pa yung dalawa na yan, oh. Oh. Tapos ngayon, pangalawang training nilang dalawa. Kumaklak pa. Bali sila po yung mga binasal natin ng Batangas. Eh, umuwi po. Ito po yung, eh, na si Taiwan Birds. Ayan na si Taiwan Birds. Ayan, kompleto na po tayo mga kaibon. 9-9. Ayan oh.
Ere, kilala pa yan. Ere,
Ayan. Kapares po ni Justin Brownlee yan. Ayan oh. Babae po yan. Siya po ang nag-iisang babae dyan. Tapos barako na po yan lahat. Ayan, Tigalawa. Matitira sa atin. Dalawang GR, dalawang CL.
Desisyon na lang ah.
Ayan, magkapares po yan. Nung kwa, sila na lang po yung natira sa atin dahil sila po yung umuwi nung araw na hinagis po natin ng Batangas na binasal natin sa Lipa. Bali silang dalawa lang po yung umuwi. Eh pagkalipas po ng 3 linggo yata, 2 linggo, umuwi po isang black check na yan. Pagkalipas po ng isang buwan, ayan naman po, yung isang checkered na yan, umuwi rin.
Ngayon, ayan na silang dalawa. Pangalawang training pa lang po.
Dalawang linggo yung isa, yung isa 3 linggo. 2 linggo yung black check, 3 linggo yung Emil.
2 linggo. 2 linggo raw mga kaibon yung black check. Eh, isa raw, 3 linggo. Umabol pa, ayan oh. Bali, pangalawang sakay pa lang nila po sa yung training natin. Ayan, kumakalak naman sila. Kasi kumbaga sa kon, may experience na yan. Eh, kahit matagal lang hindi na training, eh, yung experience po niya na bigla po natin nilayo. Bibigyan na po natin sila ng inumin. Inumin. Ayan mga kaibon, okay?
8 pa rin ah. Ito.
Dito pa.
Pito pa eh. Tatlo na kay Basilio, tapos area 4. Wala na, derby na rin. Kaya 4 na ako.
De-derby na, no?
Eh,
Pito pa rin pala yung natira sa amin Young Bird, mga kaibon. Meron pa nga pala kay Batang Basilio, tatlo. Nawala po yung isa ron. Apat yun eh. Nawala yung isa.
lahat,
Bali, pito pa rin yung Young Bird natin, mga kaibon.
lahat pa rin ang inaasahan, yung pa rin natira.
Oo, lahat talaga ng matitibay na linyada. Eh, yun pa rin po yung talagang lumalabas na matibay sa duluhan, mga kaibon. Eh, ilang training na lang, de-derby na tayo.
Wala.
Isa na lang. De-derby na po tayo, mga kaibon. Ayan.
Last na yung pag sa ako na isa eh. Sa Sabado eh, last na yun.
Last na training na sa Sabado.
Last na isa. Galaway natira. Dalawang sale, dalawang GR.
Dalawa. Dito sa atin, Tigalawa kay Basilio. Puro GR yun. Wala naman tayong dinala CL doon eh. Puro GR. Tatlo yun na kay Basilio. Bali, kapatid ng Taiwan dito. Kapatid ng Taiwan, kapatid ng Brown, at kapatid ng wala. Solo yung nawala yung kapatid ng kay Batang Basilio sa amin. Old PHA natin, yung BBPA. Ayun. Ayan mga kaibon, hanggang dito na lang po ang ating video. Malapit na po yung derby natin ng South. Ika nga, eh, maghanda-handa na tayo. Masarap na laban ang South. Patibayan ng ibon. Kailangan medyo madiin-diin yung pagkukondisyon natin. Kailangan sakto, ika nga. Huwag naman over. Kailangan sakto lang. Kasi, ayan, medyo ngongo tayo yung salita, no? Kaya mga kaibon, hanggang dito na lang po ating video. Nakapag-abang din sa loop. Ayan. Alright.